Magandang araw, mga mag-aaral. Handa na ba kayo para sa pagpapatuloy ng ating aralin? Tara na at simulan na natin ang pag-aaral. Sa linggong ito ay tatalakayin pa rin natin ang dulot ng globalisasyon sa sektor ng paggawa. Aalamin natin ang kalagayan ng mga manggagawa sa iba't ibang sektor. Iisa-isahin natin ang mga suliranin ng paggawa sa Pilipinas at malalaman natin ang mga tugon sa hamon sa paggawa. Para sa ating pagbabalik-aral, sagutin ang aking katanungan sa maikling pangungusap. Ano ang kaugnayan ng pagkakaroon ng K-12 o karagdagang 2 taon ng pag-aaral ng mga Filipino sa tumataas na demand para sa globally standard na paggawa? Isa-isahin natin ang kalagayan ng mga manggagawa sa iba't ibang sektor. Isa rin sa mga hamon ng globalisasyon sa bansa ay ang patuloy na pagdami ng mga lokal na produkto na iniluluwas sa ibang bansa at ang pagdagsa ng mga dayuhang produkto sa pamilihang lokal. Lubusang naaapektuhan ang mga lokal na magsasaka dahil sa mas murang naibebenta ang mga dayuhang produkto sa bansa. Mas maraming insentibo ang naipagkakaloob sa mga dayuhang kumpanya na nagluluwas ng kanilang parehong produkto sa bansa. Isa sa mga suliranin na kinakaharap ng mga lokal na magsasaka ay ang kakulangan para sa mga patubig, suporta ng pamahalaan sa pagbibigay ng ayuda, lalo na kapag may mga nananalasang sakuna sa bansa tulad ng pagbagyo, tagtuyot at iba pa. Bunsod ng globalisasyon, ang pamahalaan ay nagbigay pahintulot sa pag-convert ng mga lupang sakahan upang patayuan ng mga subdivision, malls, at iba pang gusaling pangkomersyo para sa mga pabrika, pagawaan, at bagsakan ng mga produkto mula sa transnational companies. Lubusan ding naapektuhan ng pagpasok ng mga transnational companies at iba pang dayuhang kumpanya ay ang sektor ng industriya. Bunsod din ng mga naging kasunduan ng Pilipinas sa iba't ibang pandaigdigang institusyong pinansyal, katulad ng mga imposisyon at kondisyon ng pagpapautang nila sa bansa, pagbubukas ng pamilihan ng bansa, import liberalizations, tax incentives sa mga dayuhang kumpanya, deregularisasyon sa mga pulisiya ng Estado, at pagsasapribado ng mga pampublikong serbisyo.
Isa sa mga halimbawa ng industriya na naapektuhan ng globalisasyon ay ang malayang pagpapapasok ng mga kumpanya at mamumuhunan sa industriya ng konstruksyon, telekomunikasyon, beverages, mining at enerhiya na kung saan karamihan sa mga kaugnay na industriya ay pagmamay-ari ng ibang bansa. Kaakibat nito ang iba't ibang anyo ng pag-aabuso sa karapatan ng mga manggagawa tulad ng mahabang oras ng pagpasok sa trabaho, mababang pasahod, hindi pantay na oportunidad sa pagpili ng mga empleyado at kawalan ng sapat na seguridad para sa mga manggagawa. Ang sektor ng serbisyo ay masasabing may pinakamalaking bahagdan na maraming naempleyong manggagawa sa loob ng nakalipas na mga taon. Ang paglaki ng porsyento o bilang ng mga manggagawa sa sektor na ito ay malaking tulong sa mga manggagawang Pilipino. Saklaw ng sektor na ito ang sektor ng pananalapi, komersyo, insurance, kalakalang pakyawan at pagtitingi, transportasyon, pag-iimbak, komunikasyon, libangan, medikal, turismo, business processing outsourcing o BPO at edukasyon. Mahalaga ang sektor ng serbisyo sa daloy ng kalakalan ng bansa dahil tinitiyak nito na makakarating sa mga mamimili ang mga produkto sa bansa. Kaalinsabay nito ang iba't ibang suliraning bunsod ng globalisasyon sa pamamagitan ng patakarang liberalisasyon ng pamahalaan o ang pagpasok ng bansa sa mga dayuhang kasunduan na kung saan ay binubuksan ng malaya ang kalakalan ng bansa sa mga dayuhang kumpanya o transnational companies. Kaya't sa pagpasok ng mga produkto at serbisyo mula sa mga transnational companies, nalilimitahan ang bilang ng kalakal at serbisyo na gawa ng mga Pilipino sa pandaigdigang kalakalan. Bunsod din ng globalisasyon, mas naging mabilis ang pagdating ng mga dayuhang namumuhunan na mas pinatingkad naman ng kompetisyon sa hanay ng mga dayuhan at lokal na kumpanya at korporasyon sa bansa. Dahil dito, mas nahikayat ang mga namumuhunan na pumasok sa bansa at hindi na naiwasang mapalaganap ang iskemang subcontracting sa paggawa sa bansa na naging malaking hamon sa pagpapaangat ng antas ng pamumuhay ng uring manggagawa.
Ang eskemang subcontracting ay tumutukoy sa kaayusan sa paggawa kung saan ang kumpanya ay kumukontrata ng isang ahensya o indibidwal na subcontractor upang gawin ang isang trabaho o serbisyo sa isang takdang panahon. Sa labor-only contracting, ang kontratista ay walang sapat na puhunan at ang mga manggagawa ay direktang nakikilahok sa mga gawain ng kumpanya. Ang mga halimbawa ng mga trabaho na mula dito ay ang security services, janitorial services, construction workers, factory workers, drivers o messengers, housekeeping services, landscaping or gardening, food service workers, maintenance workers, at temporary staff. Mahalaga na tandaan na ang labor-only contracting ay maaaring magdulot ng mga problema sa mga manggagawa tulad ng hindi sapat na sweldo, hindi sapat na benepisyo, hindi ligtas na lugar ng trabaho, at hindi malinaw na mga responsibilidad. Sa job contracting naman, ang job contractor ay may sapat na puhunan para maisagawa ang trabaho at mga gawain ng mga manggagawang ipinasok ng subcontractor. Wala silang direktang kinalaman sa mga gawain ng kumpanya. Ito naman ay nagbibigay ng isang kompletong serbisyo o produkto sa isang kumpanya, subalit ito ay hindi pinapayagan sa batas dahil naaapektuhan nito ang seguridad ng mga manggagawa sa trabaho. Ang ilan sa mga halimbawa ng trabaho na mula dito ay ang pagtatayo ng gusali o imprastruktura, pag-i-install ng kagamitan o equipment, pagkakaroon ng mga serbisyo sa pagpapakete o packaging, maintenance at ang mga katulad pa nito. Isa rin sa mga suliraning kinakaharap ng sektor ng paggawa ay ang unemployment at underemployment. Alamin natin ang ibig sabihin ng unemployed. Mula sa aralin ninyo ng economics, kapag sinabing unemployed, ito ay tumutukoy sa mga taong naghahanap ng trabaho subalit hindi pinalad na matanggap o makahanap ng trabaho. Bunga nito ay hindi sila nakapag-aambag ng tulong sa larangan ng ekonomiya ng ating bansa.
Ang underemployed naman ay tumutukoy sa mga taong ang trabaho ay hindi nakaayon sa kanilang natapos na kurso. Gaya halimbawa ng isang nakatapos ng kursong pagiging guro na ang kanyang trabaho ay sales lady sa isang mall o kaya naman ay isang taong nakapagtapos ng kursong accountancy, subalit ang trabaho ay cashier sa isang grocery. Matatawag itong job mismatch at ito ay nagdudulot ng suliranin sapagkat hindi nakakasabay ang mga college graduate sa hinihinging kasanayan at kakayahan na entry requirement ng mga kumpanya sa bansa. Ipinapahiwatig nito na maraming kurso sa mga higher education institutions at mga kolehiyo sa bansa ang hindi na tumutugon sa pangangailangan ng mga pribadong kumpanya na nagtatakda ng mga pamantayan sa pagpili ng mga manggagawa. Sa iyong palagay, masyado bang mataas ang standard ng mga kumpanya sa Pilipinas o sadyang hindi lamang qualified ang mga naghahanap ng trabaho? Pangatwiranan ang iyong kasagutan. Dahil sa kawalan ng oportunidad at marangal na trabaho, maraming Filipino ang nangingibang bansa upang magtrabaho. Sila ang mga OFW na ngayon ay tinagurian na mga bagong bayani. Dahil sa kitang ipinapasok nito sa bansa na dahilan kung bakit hindi sumasadsad ang ekonomiya kahit pa dumaan ito sa matitinding krisis pampulitika at pang-ekonomiya. Ito rin ang isa sa mahalagang indicator ng papalaking pag-asa ng bansa sa panlabas na salik sa halip na sa panloob na mga kondisyon ng patuloy na paggulong ng ekonomiya. Isang malaking bahagi ng nasa kategorya ng self-employed without any paid employee ang tumutukoy sa trabahong para-paraan o sa sinasabing vulnerable employment. Ito ay nagaganap sapagkat hindi sila matanggap sa mga kumpanya at sa halip na walang gawin ay mas minabuting humanap ng paraan upang makapaghanap buhay sa sarili nilang paraan. Ang mga nagbebenta ng kalakal gaya ng bote dyaryo bakal at mga nagtitinda ng street foods ay ilan lamang sa mga halimbawa ng mga self-employed.
Isang matinding hamon ang kinakaharap ng mga manggagawa mula nang ipatupad ang patuloy na paglala ng mura at flexible labor sa bansa. Ito ay isang paraan ng mga kapitalista o mamumuhunan upang palakihin ang kanilang kinikita at tinutubo sa pamamagitan ng pagpapatupad ng mababang pagpapasahod at paglimita sa panahon ng paggawa ng mga manggagawa. Hindi naging maganda ang nagiging kalagayan ng mga manggagawang kontraktwal. Hindi sila binabayaran ng karampatang sahod at mga benepisyong ayon sa batas na tinatamasa ng mga manggagawang regular. Naiiwasan ng mga kapitalista maging ang pagbabayad ng separation pay, SSS, PhilHealth at iba pa. Upang matugunan ang mga isyu at suliranin sa paggawa, ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan na may kinalaman sa paggawa ay nagpatupad ng mga batas at polisiya na makatutulong na maitaas ang kalidad ng pamumuhay ng mga manggagawa sa ating bansa. Ang ilan dito ay ang mga sumusunod. Presidential Decree 442 o Labor Code. Ang batas na ito ay nagtatakda ng mga alituntunin na naglalayong ingatan ang mga manggagawa at mabigyan ng batayan ang mga karapatang manggagawa sa Pilipinas. Department Order 18-A ng DOLE. Ito ay naghayag ng patakaran ng pamahalaan laban sa pagpapakontrata. Hinigpitan ang probisyon ng pagpapakontrata, pinatingkad ang usapin ng karapatan ng mga manggagawang kontraktwal at iba pang karapatang tinatamasa ng mga regular na manggagawa. Department Order 10 ng DOLE sa ilalim ng Department Order 18-02. Isinasaad dito ang pagbabawal ng pagpapakontrata ng mga trabaho at gawaing makakaapekto sa mga manggagawang regular na magreresulta sa pagbabawas sa kanila at ng kanilang oras o araw ng paggawa, o kung ang pagpapakontrata ay makakaapekto sa unyon gaya ng pagbabawas ng mga kasapi. Para sa inyong gawain na pinamagatang Imbentaryo ng Manggagawa, kumpletuhin ang hinihinging impormasyon ng imbentaryo ng mga manggagawa sa inyong tahanan o sa iyong pamilya.
Isulat ang pangalan ng mga manggagawa o naghahanap buhay sa inyong tahanan. Ilagay sa ikalawang column ang relasyon mo sa kanila. Sa ikatlong column ay ang kanilang edad. Sa ikaapat na column naman ay ang kanilang natapos na kurso. Sa ikalimang column ay isulat ang kasalukuyan nilang hanap buhay at sa panghuling column ay isulat ang kanilang status bilang manggagawa, kung sila ba ay regular o kontraktual na manggagawa. Sagutin ito sa inyong activity notebook. Alam kong marami kayong natutunan ngayong araw at para sa tuloy-tuloy na kaalaman ay inaanyayahan ko kayong mag-like at subscribe sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod pang mga talakayan. Magandang buhay!